Hindi ako nakakatulog, umiiyak ako, nalulungkot ako. Sabi ko, sobra na to. Baka may mangyari sa akin hindi maganda. Ako si Alex, sixty-four years old, from General Trias, Cavite. Ang nangyari sa akin, nagkaroon ako ng anxiety depression. Maya't maya na akong nalulungkot, umiiyak, lahat ng makausap ko, iniiyakan ko sila na hindi ko alam saan nanggagaling yung lungkot ko. Ngayon, nung hindi ko na makayanan, humingi na ako ng tulong sa mga kapatid ko. Sabi ko, gusto ko magpa-psychiatrist kasi hindi ko na kaya. Hindi ako nakakatulog, umiiyak ako, nalulungkot ako. Sabi ko, sobra na to. Baka may mangyari sa akin hindi maganda. Hindi ko na talaga kaya yung lungkot. Bothered na bothered na ako sa feelings ko. Bakit ako ganito? Bakit ako dinadapuan ng ganitong depression? Pina-online psychiatrist nila ako. Binigyan ako ng gamot ng antidepressant, pangpatulog. Yung effect sa akin hindi maganda. Wala akong kagana-gana magsalita. Nag-pray ako ngayon. Sabi ko, Lord, bigyan mo naman ako ng herbal medicine na makakatulong sa akin. So ngayon, nag-browse ako sa F B, nakita ko tong KeepCalm. Umorder ako ng KeepCalm. Nung pagkainom ko ng isa, siguro mga thirty to one hour, naramdaman ko yung pagkalma ng sarili ko, yung isip ko, tsaka puso ko. Nagbago ako talaga sa KeepCalm. Ang laki ng ginawa ng KeepCalm sa buhay ko. Hindi ko pa nauubos ang one bottle. Paubos pa lang siya. Ganito na kaagad ako. Hindi ko talaga ginagawa ang mag-walking. Pero itong nag-Keep Calm ako, alam mo, nagtaka ako. Nag-i-enjoy ako mag-walk, mag-exercise. Nung nag-take lang ako ng KeepCalm, doon ko lang nakuha yung urge ko na mag-walk. Hindi ko to dating ginagawa. Bakit ngayon nagagawa ko to? Hindi ako pinababayaan ni Lord. At syempre ng KeepCalm, para sa mga taong nakakaranas ng katulad ko, anxiety, depression, itry nyo tong KeepCalm para maramdaman nyo kung ano ang naramdaman ko. Isang inom lang, talab agad. Salamat sa KeepCalm, pinasaya mo ulit ang buhay ko.